Tatapusin na po namin ang tanimin, no. Nilaplap na.
Maganda pati at teaching eh.
Ah, oo.
Mauwi, mauwi pa isa, isa rin isa pang kwan. Teaching eh.
Utoy, tapos sa bakod ko na, dapan dapog. Galing sa inyo. Ha? Papahingi ko na yan. Papahingi natin kay Utoy. Yan, mga masisipag po din sa amin, no. Mga bago pong nasibol na ano. Na manananim po ba? Yan, ang ganda ng bundok. May sentro mo, Utoy. <laughs> May sentro na puti, oh. Yung iba, Utoy, pag nag-aaral magtanim ay bayani, ano. Nakapamayani ka dati, hindi.
Sa amin lang po.
Sa inyo, ano, sa mga sarili, ano. Ay, ari po na may, may bayad. May pambaon ni Utoy, malapit ng pasukan na eh. Kailan mapasukan, Utoy? Hindi mo pa alam. Si Utoy, natanim na, Utoy. Ganado, ano. Ah, ganado po. <laughs> Bakit Utoy nananakit din ng bayawang? Ha? Para nilalagarin bakal, ano, Utoy? Masakit po sa bayawang ngayon, tumanim eh. Laging paurong, ah. Ano kat pauna, Utoy? <laughs> Dadalhin natin ang pauna.
Asan, ano, ano?
Ba na.
Pag nasa sarili, tulong. Sa magulang, ano, Utoy?
Yeah, yeah.
Hmm?
Ha? Buka pa. Bakit? Umak na. Balang araw sisikat din ako. Abangan nyo na lamang sa periodiko.
Ito na po ang kahulihan nating patanim. Oh, tapos na. Bali batch three po ito.
Sa kabila na.
Yari na.
Bale, sasalubungin na po natin sila. Kasi yung maliit na space dito. Ang tawag po dito, tagpi. Tagpian na.
Na butas. Patay ka na bukas.
Nasa punlaan na po tayo. Talagang final na tapos na.
Final decision na.
<laughs> Final decision na yan.
Final ho yan, final.
Wala nang babalikan bukas.
Mga pogi yung kasamahan.
Pangit ako, ko din sa isa.
Ah, pogi yan.
Pangit lang ko eh.
Kita mo naman, hindi pa tumitingin.
Ikaw naman ang pogi ay.
Amo, hindi pa tumitingin yan. Kita na tayo.
Di.
Pogi na agad.
Papatawa ka din. Hindi lagi seryoso.
Kaya patawa na kayo. Bukas ay hiwalay na.
Kung ma mas, wag ka masyado seryoso, di ka maseryoso din.
Uy, napakasakit, Kuya Eddie.
Hoy, may kanta pa. Umal, hindi pa masakit may uwa.
Ang bayawak.
Nakakanta pa yan natin. Hindi pa nakakita ng bayawak.
Wah! Yeah! Lord! Sinaitan ho. Ay, pugi.
Ito pa ka. Wow.
<laughs>
Takot ako.
She loves me. She loves me not. She loves me.
He loves you.
She loves me not.
Laki ng dapog, anaya.
She loves me.
Isang hagis lang. Hmm.
Kulang ba ako? Basig na lang ka na subo. Mual na. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw.
Hindi nakuha na kaya naligaw.
Ay, hindi iningatan. Naligaw tuloy.
<laughs> Naligaw.
Hindi inakay sa dilim ay. Kung inakay sa dilim.
Naligaw na. Yari na, final na.
Kulang ako. Kung nandyan siya.
Kaway, Nathan. Atuyag ay.
Atan. Tan. Tan.
Kaway, atuyag.
<laughs> Loob ka. Kala ko di ba ano? Wala. Meron pa si
Yung ba kabila, dadalhin na rin, Otoy? Ha? Yung kaputol na, dadalhin na.
Pwede po. Bukas na. Madadali pa nila. Malalagasak pa nila.
Ano to, hindi na makatungo, ano? Para nilalagari ang bayawang.
Solo ko na to.
Ikaw, ilalahat mo na. Final na po. Oh. Nasa punlaan na. Oh. Dami pang tirang punla. Ah. Tatlo. Sa bagay, hindi pa naman po kami tapos tumanim sa area number three. Oh.
Graduation na po. <laughs> Ah, talaga utoy. Ah, madadali ka pa ng pangano ng camera. Oh, ah. <laughs>
Ay, mahina.
Ah, baon sana rin utoy. May paglalaro pa yan, oh. Kaway, utoy, kaway. Tapos na eh. <laughs>
Kaway! Eh, hindi nakakaway, aribata.
Kaway, ikaw nga Jimong kumuway. Utoy, kaway, utoy. Yun. Yan, final na po. Tapos na.
Yan lang talaga, mahihain.
Tapos na po. Oh. Kulang na lang pataba. Diyan ba kayo dadaan? Ari po ang tumarabaho nito. Labor hanggang dyan sa ano, kumbaga arawan, arawan. Oh, yan. Ayos na. Nakahinga na ng maluwag-luwag. Oh. Yung pong malaking pitak ay two thousand seven hundred na sa tanim. Ito sa arawan, pumatak ng three thousand. three thousand, three two. Ah, three four. three thousand four hundred at saka uh, two seven. Ay di two seven. six thousand po. Hanggang dun sa dulo, ano kaya? May isang ektarya kaya? six thousand po. Baka kulang kumulang ano po isang ektarya, six thousand ang napabayad natin sa tanim. Ayun po, yan ang naging ganap na po. Batch one po ay nasa, ay na po. Ito yung batch three. Ano po ito yung kahulihan ay three. Ito yung batch two. Papakita ko po sa inyo yung batch three. Natapos na naman po yun. Naalinis na po ba? Ito po, di po ba tapos na ang tanim? Pwede na ho itong gamasan. No? Yan, para hindi po tayo durot. Yan, pwede na po itong gamasin. Itong batch number two. Batch by batch po ay. Oh. Batch number two. Yan, kita pa po yung ano, yung batch number two. Ito na po yung batch number three. Malapit na po tayo. Pakita ko po sa inyo.
Yan, ito na po. Batch number three. Mataas na po. Malapit na siyang magbuntis. Yan. Ayun po, ingat ang lahat. Happy lang. Bye.